Padaliin ang konsepto ng review. So, may na po ako mnemonics. Sa puti mo, ex mo pa kape. Sa puti mo, ex mo pa kape. So, sa, para sa sambitla. Pag sinabi nating sambitla, ito yung mga biglaang bulalas na ating nabibigkas, mga biglaang salita na ating o lumalabas sa ating mga bibig. Formulasyon panlipunan, ito yung mga pagbati natin like good morning, good afternoon, ganyan. Pag temporal naman, ito yung tumutukoy sa oras. Okay, umaga na, gabi na, ganyan. Muling pagtatanong. Ha? Ano? Ito yung mga salita na nabibigkas natin kapag tayo muling may gustong tanungin. Kapag existential naman, pagka mayroon o pagkawala. Halimbawa, mayroong sakit, may puno, may hangin, may bahay. Ganon ang existential. Kumbaga, tumutukoy ang existential sa existence ng isang bagay, kung mayroon ba o wala. Pag sinabi namang modal, ito ay ang makikita mo sa pangusap na gumagamit ng gusto, nais, pwede. So, pag modal, tumutukoy siya o mga salita siya na nagpapahayag ng iyong pagkagusto, ganun siya. Madalas na makita mo dyan na salita ay gusto, nais, so, pwede. Nagpapahayag siya ng iyong interest sa isang bagay. Pag sinabi naman panagot, ito yung mga salita o mga sagot na ating binibigay sa mga tanong. Pag sinabi naman ng phenomenal, ito ay tumutukoy sa kalikasan. So, yan yung pangusap na walang paksa. Sa puti mo, ex mo pa kape. Sambitla, formulasyon, temporal, muling pagtatanong, existential, modal, panagot, kapandiwa, and phenomenal. Okay, number 2. Lumilindol. Anong uri ito ng pangusap na walang tiyak na paksa? A. Temporal. B. Existential. C. Phenomenal. Or D. Modal. Okay? Ano dito ang titingnan natin? Lumilindol. Temporal, existential ba, modal ba, or phenomenal? Tingnan nga natin. Okay, kung titingnan natin dito, pag sinabi natin phenomenal, ito yung tumutukoy sa kalikasan. So ito ba ay, ang lumilindol ba, may kinalaman ba siya sa ating kalikasan? Yes, so ang sagot dito is phenomenal. Pag sinabi kasing modal, tulad ng sinabi ko, ito ay nagpapahayag ng iyong pagkagusto sa isang bagay. Pag existential naman, existence. Pag temporal naman, ito yung mga papahayag ka ng oras. Okay, pangungusap na nagpapahayag ka ng oras, ganyan. Tulad niyan, temporal, oras. Basta ang keyword dyan is yung oras. Halimbawa, tanghali na, gabi na.